Magandang araw sa inyo mga kapogi. Tutulong pala tayo ngayon mag-harvest ng niyog dito sa bundok. At ipapakita ko sa inyo kung paano namin ito ginagawa simula pagkuha nito ng bunga sa itaas ng puno nito hanggang sa kung paano ito dadalhin dito sa pagsasalangan nito para maging kupras. Alas 6 pa lang ng umaga ay nagsisimula na kaming umakyat ng bundok. Dito ay may bitbit ako na tinatawag naming perno na ginagamit namin pambalat ng niyog. Mag-isa lang ako naglalakad dito dahil nauna na sa akin ang aking mga kasamahan. Dito ay dumaan muna ako sa kubo ng aking biyenan para iwan ang aking mga gamit. Isinabit ko lang dito ang aking bag at dali-dali na ako doon pumunta dahil medyo malayo pa ang aking lalakarin. At nadaanan ko ang aming pinagtatambakan ng niyog at dito rin kami nagsasalang para maging kupras ito. Sa ilang minutong paglalakad ay nakarating na rin ako at sakto lang din nakakaumpisa lang din nila magsungkit ng niyog. Ganito kahaba ang panungkit namin ng niyog at hindi basta-basta ang paggamit nito dahil kunting pagkakamali mo lang ay madali itong mabali. Dito ay nag-uumpisa na ako magbalat ng niyog. Sinimulan ko na kaagad habang kunti pa at inilabas ko na dito ang aking protective gear dahil ayoko masugatan ang aking napakagandang kamay. Matalim din ang balat nito mga kapogi. Pag laging natatamaan ang balat mo nito, nagkakasugat ito at nagkakaroon din ito ng pangangati. Ito yung aking na-experience sa tuwing ako'y nakatoka sa pagbabalat ng niyog. Taga Mindanao po talaga ako mga kapogi. Kung napapansin nyo ay hindi ako nagsasalita ng salitang Bicol dahil hindi ako gaanong marunong magsalita nito. Nakapunta lang ako dito dahil taga dito ang aking asawa. Nang tumagal na ako dito ay unti-unti ko na rin nakasanayan ang mga pamumuhay nila dito. Malayo sa mga naging kinagisnan kong pamumuhay doon sa Mindanao. Sa Mindanao kasi ang produkto namin doon ay palay. Kaya ang trabaho namin doon ay ang pagtatanim at pag-aani nito. At habang nagbabalat ako dito ay bigla namang hiniram ni Bayaw ang isang pares kong pangprotekta sa maganda kong braso. Nang natapos na ako dito magbalat ay biniyak na ng aking kasama ang mga niyog na aking binalatan. Dahil sa malayo na doon sa aming pinagtatambakan ng niyog, dito pa lang ay inaalis na namin ang tubig nito para maraming mailagay sa sako. Bawat isa sa amin iba-iba ang mga ginagawa. May nakatoka sa paghahakot ng niyog, nakatoka sa pagkanggot ng bunga nito. Sa lahat ng trabaho namin dito, ito yung pinakadelikado, yung pagkakanggot ng niyog. Kung hindi ka maingat dito sa pagsusungkit ay pwede kang matamaan ng bunga ng niyog. Nakatoka naman kaming dalawa ng aking bayaw sa pagbabalat ng niyog. Sa pagbabalat nito dapat maging maingat din dahil ginagamit namin pambalat ng niyog ay matalim at matulis din. Isang pagkakamali mo lang, ang iyong kamay ay baka matuhog din. Ang nakatoka naman sa pagtitipon ng niyog ay ang masisipag naming mga senior citizen. Mahirap din ang kanilang ginagawa. Sila naman ang kumukuha sa mga nahuhulog na bunga ng niyog at iniipon sa isang lugar para aming babalatan. Habang nagbibiyak sila dito ng niyog ay may nakuha kaming laman sa loob nito at amin itong kinain na kung tawagin dito sa Bicol ay buay.
Inihagis sa amin dito ni Tiyo ang talbos ng lubi-lubi, iipunin niya raw dahil ito'y kanyang gugulayin. Tapos habang nag-harvest kami dito ng niyog, pag may nakikita kami bawat isa sa amin na buko, ito'y aming iniipon para pagdating ng hapon ay aming pupulutanin. Habang nagpapahinga kami ay umiinom kami dito ng sabaw ng niyog. Ito'y lagi naming merienda sa tuwing kami nagkakanggot ng niyog. May iniinom na, may kinakain pa. At wala pa itong halong preservative. Dito ay tuloy-tuloy lang ang aming trabaho. Mataas na ang araw nito at saka mainit na din. Malapit na din kami dito magpahinga, kaya binilisan ko na dito ang pagbabalat ng niyog. Kahit na ngalay na ngalay na ang aking kamay at masakit na ang aking likod ay hindi ko na ininda. Ang mahalaga ay makatapos lang at maubos na itong aking binabalatan. Habang paubos na ang aking binabalatan ay paunti-unti na rin itong nadadagdagan. Hanggat di pa natatapos ang pagkakanggot, hindi rin matatapos ang pagbabalat. Sa wakas ay natapos din at makapagpahinga na. Patapos na rin dito ang aking bayaw sa pagbabalat. Kita naman sa mukha na sobrang pagod na pagod din. Ganito kahirap ang paghahakot ng niyog sa bundok. Yung pag-akyat mo ng bundok na may pinapasangkang mabigat sa iyong likod. Dagdagan pa ng madulas na daanan dahil sa ulan. Pagdating sa itaas ay mayroon ng papalit para magbubuhat nito papunta doon sa pinagtatambakan namin ng niyog. Dito ay pantay naman at maganda ang dinadaanan pero malayo naman ang nilalakaran. Nang malapit na ito sa pinagtatambakan ng niyog, ang daanan dito ay pababa na naman. Partida, hindi pa yan nakasuot ng buta at nakarating na siya sa kanyang destinasyon. Dito namin tinatambak ang lahat ng nakuha namin niyog. Ang mga nabiyak ng niyog ay kinakamada o inaayos na nang maayos dito sa itaas ng agunan. Pag napuno na ang lagayan ay dito na kami mag-uumpisang gagatungan ito. Kung napansin nyo, ang iba ay may balat pa. Dito lang ito kinuha sa malapit at ang mga balat nito ay ginagamit namin panggatong ng niyog. Dito ay nakabalik na ako sa kubo ng aking biyanan. Nandito na rin ang iba naming mga kasamahan. Apat lang kami dito dahil apat lang kami ay may dalang mga baon. Nakakatamad din kasing bumaba dahil isang oras lang naman ang aming pahinga, kaya dito na lang kami magpalipas ng oras sa taas ng bundok. Masarap din dito magpahinga sa itaas mga kapogi. Dito sa kubo ni biyanan ay presko at malakas ang hangin. Dito ay binuksan na namin ang aming mga baon para kumain. Iba-iba ang mga ulam namin dito, pero sinishare namin ang bawat isa ang aming mga dala. Kapag nandito ka sa bundok ay sobrang ganado mong kumain. Kahit anong ulam na dalhin mo dito, basta may kanin ay hindi ka mawawala ng gana. Pagkatapos namin kumain ay ikinabit ko na ang dala kong duyan para makapag-relax na ang napapagod kong katawan. Ganito lang ang buhay namin sa bundok mga kapogi. Hanggang dito na lang muna ang aking video dahil magpapahinga pa ako. Sa mga nakaabot sa dulo ng aking video, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.